Hi guys, magandang araw sa inyo. Magandang umaga po mga ka-vlog. Ito po tayo ngayon sa farming. Ito po tayo ngayon sa farm ng kamatis at farm ng ampalaya po. Magandang umaga mga ka-vlog. Ito po yung ampalaya namin po. Kailangan talaga to paakyat or alalayan sa pag-akyat mga ka-farm. Ito po ang ginagawa namin. So ampalaya to, oh, kamatisan to, tapos nag-intercrop kami ampalaya po. Ito po yung ampalaya, bagong tanim po. Ah, farm. Good morning sa inyo. Pong pamaraan sa pag-apply ng fertilizer sa bagong tanim ng na ampalaya. Ito po, taba na. Uh, almost three weeks now. Paakyat na sila. Tsaka maglagay tayo ng fertilizer sa puno, distance. Ah, distance tayo isang pulgada para hindi mapatay. Yun mga ka-vlog. Ah, di biro ang pagtanim ng mga gulay. So maganda nga ngayong panahon. Ah, ito yung pinsala ng kamatis namin noon mga ka-farm, mga ka-vlog. Ano po, namatay ito noong init ka, sobrang init. Ngayon nagbunga-bunga na. Yun ang palaya namin, bagong tanim. Ang taba, ang taba mga ka-farm ng aming ampalaya. So mga ka-farm, please uh, subscribe sa aking channel bago po kayo manonood. Uh, ito po ang paraan sa pagtisok ng abono. Isang puno, isang scoop lang po to. Fertilizer na ilagay dito. Saka kailangan distancing para Hindi maepektuhan yung tanim or instead mataba, kung di, di mo alam sa pag application ay baka mamatay na lang. Ay kailangan distancing ang fertilizer po. Ito yun po, three weeks ampalaya. Ito po yun, ampalaya, three weeks. You know, you know.